Magandang umaga po mga kapatiran. Magandang gabi din sa mga nasa North America. <clears throat> Bago po natin simulan ang ating pag-aaral ng salita ng Panginoon, inaanyayahan ko po ang bawat isa na yumuko at uh, tayo po ay manalangin. Our Father in Heaven, nagpapasalamat kami, Panginoon, sa napakagandang araw na ito na muli na pinagtagpo-tagpo mo kami para makinig ng iyong salita. Lord, in ang, ang aming panalangin ay ikaw ang mangusap sa bawat puso na nandirito, nang sa gayon, Panginoon, lahat ng aming mapapakinggan. At uh, Panginoon, ikaw din ang mag-uh, uh, turo sa amin kung ano yung nararapat namin gawin para uh, mag- magamit mo kami para sa iyong gloria. Ikaw, Panginoon, ang magpaitaas at ikaw din, Panginoon, ang uh, aming sasambahin. In Jesus' name we pray. Amen. <coughs> Mga kapatid, ano na ngayon mga ang uh, ating uh, uh, pinagdiriwang sa sa buwan na ito. Um, lahat po tayo ay believe ay uh, merong konting uh, merong ano uh, merong uh, nostalgia na sabi tawag sa sa English, o yung merong uh, kasiyahan sa puso natin. Hindi po ba tuwing dumarating ang buwan ng December, <clears throat> ng Disyembre, merong, merong something sa ating puso na, uh, na, na masaya. Hindi po ba? Meron po ba or wala? So, uh, sa atin, lalo na po sa ating mga Pilipino, hindi po ba na um, kada dumarating yung Pasko, meron yung saya, yung galak na, na nasa puso po natin, hindi natin ma-explain. So yun po, dahil na eh, ituro po sa atin nung tayo ay bata pa na ang, ang ating pinagdiriwang tuwing dumadating ang Pasko ay yung uh, kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Hindi po ba? Yun po yung, yun po yung nakagisnan na natin. Kaya kahit na ilang taon, taon na po tayo ngayon, may sarili na din tayong mga pamilya, may mga anak na din, ganun pa din yung parang yung nung bata pa din pa tayo yung ating pakiramdam tuwing dumadating ang Pasko. So yung pag-uusapan po natin mga kapatid ay yung kapanganakan po ng ating Panginoong Hesus, na yung kanyang kapanganakan ay hindi lang po basta-bastang nangyari, na basta pinanganak na lang siya na gano'n na lang. Ang uh, kapana- kapanganakan po ng ating Panginoong Hesus ay uh, na ipag, na napaghandaan po yan ng maraming taon. Dahil mahigit sa uh, seven hundred years, pitong daang taon, mahigit doon, na um, uh, ipinakita na ibinigay na ng Panginoon sa mga propeta noon pa, noong panahon pa ng uh, Lumang Tipan, Ibinigay na ng Panginoon yung balita sa mga propeta niya na merong ipapanganak na, na magliligtas sa buong mundo. Imagine po mga kapatid, seven hundred years na napaghandaan po yan. seven hundred years na nai, naipamalita na na mangyayari itong, uh, kapanganakan ng Panginoong Hesus. So, uh, mababasa po natin ito sa Book of Isaiah chapter seven verse fourteen. Tignan po natin ito sa, sa libro po ng Isaiah. Siya po yung isang propeta na binigyan ng Panginoon itong, itong, uh, balita na ito. Sa Isaiah chapter seven verse fourteen, ito po nakasulat. Yung Isaiah po mga kapat-, mga kapatid ay matatagpuan po natin ito sa Lumang Tipan. So si Isaiah ay nabuhay ng, uh, more than seven hundred years bago pa ipanganak ang Panginoong Hesus. Sabi po niya, "Therefore, the Lord Himself will give you a sign. The virgin will be with child and will give birth to a son and will call him Emmanuel." So ito po yung sabi ng Panginoon na sign, yung palatandaan na ang isang birhen ay, uh, mabubuntis at, uh, manganganak sa isang anak na lalaki at ang itatawag sa kanya doon sa batang yun na ipapanganak ay Emmanuel. So tayo po, kung magbibigay po tayo ng sign or ng palatandaan, hindi po ba't yung ibibigay natin na palatandaan ay yung naiiba? Hindi po ba or kakaiba or naiiba? Halimbawa, kung sa isang kalye, meron tayong nagmagbibigay tayo ng direksyon, hahanapin natin dun sa kalye na yun yung kakaiba or yung naiiba para yun yung palatandaan, yung binibigyan natin ng direksyon, hindi po ba? Uh, halimbawa yun, uh, yung bahay nyo, uh, sa, uh, hindi alam ng kaibigan mo kung nasaan. And sabihin mo na dito sa kalyeng ito, meron kang makikitang bahay na kulay, kulay ginto. Kumanan ka doon sa bahay na yon, magbilang ka ng limang bahay, yun na yung sa amin. Hindi po ba ganun? Ma- mayroon tayong, uh, hahanap tayo ng isang palatandaan na, uh, unusual or kakaiba. So dito po sa palatandaan, yung sign na ibinigay ng Panginoon para malaman nila na yung batang ipinanganak na iyon ay siya yung, siya yung tinatawag na Emmanuel, ay, uh, ang kanyang ina ay isang birhen. Yun po, hindi po ba na, hindi po yun normal, hindi po yun natural na nangyayari. So yun po yung isang sign na ibinigay ng Panginoon. Ngayon doon po sa, sa Book of Matthew, doon sa chapter one verse eighteen, isinalaysay po ni Matthew kung paano po ipinanganak ang Panginoong Hesus. So tingnan po natin dito sa Matthew chapter one verse eighteen. <clears throat> Okay, ito po, basahin ko po. This is how the birth of Jesus Christ came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be with child through the Holy Spirit. So ito po yung salaysay ni Matthew na it, ganito kung paano daw pinanganak ang ating Panginoong Hesus, na ang kanyang ina, <clears throat> si Mary, ay uh, uh, naka-promise na maging, magiging asawa ni Joseph. Pero bago pa sila ma, uh, ma, bago pa sila ikinasal, bago pa sila naging mag-asawa, ay uh, siya ay uh, na, nabuntis. At ito po ay dahil sa power, dahil po sa uh, gawain ng Holy Spirit. Hindi po siya nabuntis ng kung sinong lalaki. So, um, wala po siyang nakapiling na lalaki. And so, siya po ay isang birhen. So, yun po, na naging totoo, nagkatotoo po yung nabanggit ng propetang si Isaiah na ilang daang taon bago ito mangyari ay nabanggit na niya, nasabi na niya. At nakasulat pa na yun po yung mga pinag-aaralan ng mga nagtuturo ng salita ng Panginoon. So makikita natin na nagkatotoo po yung sinabi ng propetang si Isaiah na yung palatandaan na kakaiba, yun po yung, yung nangyari na may isang birhen na ang pangalan ay Mary, ay siya ay nabuntis at uh, uh, manganganak siya ng isang batang lalaki. So yun po na isa po yan na nakita natin na uh, makikita po natin ang uh, importance or yung kahalagahan po ng pangyayaring ito, yung, yung ma- maipapanganak ang ating Panginoong Hesus. Napakahalaga po ito na event. Kaya nga po na bago pa lang mangyari ay naisabi na ng Panginoon sa mga tao para mapaghandaan at para hintayin. Ngayon, nung ipinanganak na po ang ating Panginoong Hesus, <clears throat> uh, meron pong mga, mga nag-aaral sa mga bituin. Meron pong mga matatalinong mga tao na may nakita silang kakaibang, kakaibang bituin sa langit. At yun sabi nila na yun yung, uh, yun yung bituin ng isang hari. Sinundan nila yun. Sinundan nila. And uh, nada, napunta sila doon sa kaharian doon na ni King Herod sa Jerusalem. Si King, ang hari noon is si Herod. Herod ang pangalan niya. And then tinanong nila, uh, saan dito yung bahay nung uh, bagong panganak na hari? Sabi nilang ganun. So itong si Herod, na, nabahala siya kasi siya yung hari doon sa lugar na yun and wala naman, wala naman siyang anak na ipinanganak. Ngayon may, may mga matatalinong tao na galing sa malayong lugar na naglakbay para hanapin kung nasaan ba yung batang magiging hari. So nabahala talaga si Herod doon. Kaya pinatawag niya lahat yung mga, mga nag-aaral sa salita ng Panginoon at yung mga, mga, mga pari. At tinanong niya, saan ba ipapanganak yung, yung Mesaya? Saan ba ipapanganak yung Kristo? Sabing ganyan ni, ni Herod. At sabi ng mga, ng mga nag-aaral sa salita ng Panginoon, dito mababasa natin sa Matthew chapter two verse six. Makikita po natin dito yung uh, sagot nila kay Herod. Basahin po natin, Matthew chapter two verse six. Ayan po. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah. For out of you will come a ruler who will be the shepherd of my people Israel. So yun sabi nila, sa Bethlehem po ipapanganak yung, yung hari. Kasi dito nakasulat po na sabi nila na out of Bethlehem, manggagaling sa Bethlehem, yung uh, magiging ruler or tagapag, uh, yung uh, leader na, uh, ng mga taga-Israel. So yun ang sagot ng mga, mga uh, nag-aaral ng salita ng Panginoon. Ito din po mga kapatid ay uh, nakasulat din sa isang uh, sa, sa isang libro doon sa Lumang Tipan na sinulat ng isang propeta din na ganun din na matagal pa bago ito mangyari ay naisulat na na ni Prophet Micah. Ang pangalan po ng isang propeta ito ay si Micah. Ganun din na um, halos magkasabayan po sila ng propetang si Isaiah nung kapanahunan po nila. Pareho, magkaibang tao, magkaibang propeta, pero pareho yung binigay ng Panginoon na balita sa kanila. Kay, kay Propetang Micah ito na sabi ng Panginoon kung saan, saan ba ipapanganak itong hari na ito. So talagang pag nagbibigay po ang Panginoon ng, ng sign, napaka ano po, napakaklaro. Yung pag magbigay po ang Panginoon ng direksyon, hindi ka na malilito. Kasi klarong-klaro yung pag ang Panginoon ang magbigay ng direksyon, lalong-lalo na po tayo sa ating mga buhay, kung tayo po ay humihingi ng, ng uh, patnubay sa ating Diyos, kung Lord, ano bang gagawin ko sa desisyon kong ito? Pag ang Panginoon po ang magbibigay ng, ng sagot niya, uh, ng kanyang direksyon, klaro po, kumpleto po. Hindi na po tayo malilito. Kagaya po nito, na klaro na sinabi niya mismo yung pangalan po ng lugar. So imagine po yung ang tagal ng panahon na lumipas, pero ganun pa din yung pangalan ng lugar na yon. Sabi niya ang pangalan ay Bethlehem. So titignan po natin dito sa Micah. Tignan po sa, natin sa Micah chapter five verse two kung ano yung nabanggit noon pa bago pa man mangyari ang kapanganakan ng Panginoong Hesus. <clears throat> Sabi po ni Micah, Prophet Micah, "But you, Bethlehem Ephratah, though you are small among the clans of Judah, out of you, galing sa'yo, out of you will come for me one who will be ruler over Israel, whose origins are from old, from ancient times." So ito yung sinabi ng mga nag-aaral ng salita ng Panginoon kay Haring Herod. Nagmanggagaling po sa Bethlehem yung magiging ruler, yung magiging leader ng Israel. Kaya uh, yun, uh, pina, pinahanap ni uh, Haring Herod yung kung lahat ng mga bata, sabi niya nung talagang hindi nila mahanap, pinapatay niya yung mga bata na inestimate nila yung mga yung uh, yung uh, edad ng uh, Panginoong Hesus, at lahat ng mga batang kasing edad niya na lalaki pina, pinapatay para mawala yung yung tinatawag nitong mga mga matatalinong mga ta- tao na ito na dumating na na uh, hari. So yun. Um, uh, pero uh, ang magandang balita po dito, wag po tayong mag-alala mga kapatid, nakatakas po sila, sina Joseph at Mary, at pumunta po sila sa Ehipto dahil binigyan din po sila ng, ng uh, warning ng isang anghel. So nag-warning po ang isang anghel sa pamamagitan ng isang panaginip kay Joseph at uh, itinakas po niya yung kanyang pamilya at pumunta sila sa Ehipto. Kaya hindi po napahamak ang ating Panginoong Hesus. Prinotektahan po ng Ama ang ating Panginoong Hesus. Pero ang ating pong focus ngayon mga kapatid, dito sa ating mga nabasa, na ang uh, kapanganakan po, kapanganakan po ng ating Panginoong Hesus ay isang napaka-importanteng uh, event sa uh, history ng ating mundo. Bakit po? Dahil siya po yung tanging pag-asa para po yung relationship natin sa Diyos ay maibalik. Yung relationship po natin sa Panginoon na nasira dahil nasira ng kasalanan, kaya nagkaroon na po tayo ng distansya sa ating Diyos. Yun po yung, yung uh, purpose kung bakit po na dumating ang Panginoong Hesus. Ipina, ipinanganak po siya para po maibalik po yung relationship natin sa Diyos. At uh, uh, ang plano po ng ating Panginoon, ang, ang plano ng ating Diyos ay lahat ng tao. Lahat ng tao ay bumalik sa, rela- sa relationship na plinano niya noon pa, nung una pa, na nilikha niya ang mundo. Gusto niya na lahat tayo, wala sanang, wala sanang uh, hindi makabalik sa isang relationship sa Kanya. Lahat po tayo, kaya kung makikita po natin ang nangyayari ngayon sa ating mundo ay uh, kahit anong paraan ay nai, Na i-share po yung salita ng Panginoon, kagaya po ngayon na iba-iba tayo ng lugar kung saan tayo naroroon, pero iisa tayo ngayon na nakikinig sa isang salita, sa salita ng Panginoon, hindi po ba? So, dahil gusto po, yun po ang kagustuhan ng ating Diyos, na lahat tayo ay makaparinig ng kanyang salita at nang sa gayon ay makilala natin ang ating Panginoong Hesus, dahil siya lamang po yung, yung daan, siya lamang po yung, yung susi kung paan, kung Uh, paano tayo makabalik sa ating Ama. Kaya napakaganda po na tuwing Pasko, tuwing ganito po na, na dumadating po ang Disyembre is talagang um, nagpapasalamat talaga tayo sa ating Diyos or masayang masaya talaga tayo na uh, dahil na pinanganak na ang ating Panginoong Hesus na siya yung magiging daan natin para bumalik tayo sa relationship natin sa Ama. Pangalawa po, makikita po natin na ang salita po ng Panginoon ay napaka sakto or, or tumpak or uh, accurate sa salitang Ingles. Dahil ito nga na, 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 nakita natin na bago pa lang mangyari, ay nasabi na ng mga propeta dahil natanggap nila yung balita sa ating Diyos mismo at yun yung kanilang pinagsabi sa mga tao. Ilang, ilang uh, uh, daang taon, ilang daang taon bago pa mangyari yung kapanganakan. So, um, hindi po nagmintis, hin-, wala pong mintis yung sinabi ng Panginoon seven hundred years ago, walang mintis nung ito ay nangyari. Eksakto, accurate. Dahil kahit yung pangalan ng lugar kung saan ipapanganak ang Panginoong Hesus, yun din ang pangalan talaga kung saan siya ipinanganak, Bethlehem, hindi po ba? So ayan, pang- pangalawa po yun. Pangatlo, makikita po natin na karapat dapat lang pala na ibigay natin yung ating tiwala sa salita ng Panginoon. Dahil kahit pa ilang daang taon yung lumipas, dumaan, yung salita ng Panginoon, yun pa din, hindi nagbabago. Kaya karapat dapat talaga, um, hindi fake news, hindi po fake news ang salita ng Panginoon. Totoo, ang salita ng Panginoon ang katotohanan. Dahil ano yung magpapatunay, kahit ilang daan taon pa ang dadaan, hindi po nagbabago. So tayo po bilang mga nananampalataya sa salita ng Panginoon, mag-, magkaroon tayo ng ano, ng confidence na uh, lakas ng loob na maniwala kung ano man yung ating naririnig na salita ng Panginoon, na paniwalaan natin ito dahil ito yung katotohanan. Kahit ilang libong taon pa ang dadaan, hindi po ito magbabago. Kaya yung ating pinapaniwalaan ay talagang solid, hindi mabubuwag, hindi nagbabago, hindi nababawasan.
Kung yung tunay na salita ng Panginoon ang ating uh, bin, ang pinagkakatiwalaan po natin. Hindi po tayo mawawala sa landas dahil pareho, hindi po nagbabago ito kahit ilang taon pa ang dadaan. So yan po, na napakaganda po na tuwing Pasko ay pasalamat tayo sa ating Diyos dahil naipanganak ang ating Panginoong Hesus at ngayon meron na tayong way, meron na tayong daan para bumalik sa isang sa relationship natin sa Diyos na naputol gawa ng kasalanan. So yan po mga kapatid, ang kabutihan ng Panginoon na kanyang ipina, ipinaintindi muli sa atin ngayong umaga. So manalangin po tayo. Aming Diyos na buhay, aming Panginoong Hesus, maraming salamat. Maraming salamat dahil na pinaalala mo muli sa amin kung gaano mo kami kamahal, na ipinanganak ang aming Panginoong Hesus nang sa gayon merong kaming uh, magiging tulay para bumalik sa, sa relasyon namin sa iyo, Diyos. Lord, we thank you so much for these words. Lord, uh, it's our prayer. Panalangin po namin, Panginoon, na lagi-lagi namin itong maiisip nang sa ganoon na hindi kami magsasawang magpasalamat dahil pinanganak ang aming Panginoong Hesus at nagkaroon muli kami ng relationship sa iyo, Diyos. Lord, nawa gamitin mo ang bawat isa sa amin na ipagsabi itong aming napag-aralan ngayong umaga na hindi lamang mananatili ang mga salitang ito sa amin, kundi maibahagi din namin sa aming mga mahal sa buhay, sa aming mga kaibigan. Maraming salamat, Panginoon. Ikaw ang patuloy na papurihan. In Jesus' name we pray. Amen.